Yellow, yellow mga katikangers. Kainan na, pananghalian na. Masaya dahil may kanin, kaya lang yung kanin, hindi kaaya-aya sa akin. Ito yung black rice na pag, pag nakagat mo ay parang lisa, tumutunog. <laughs> At saka masaya dahil may isda. Ito isda ito eh. Ito at saka ito isda. Ito naman chicken, ang walang kamatayang chicken. At saka gulay namin ay bahay kubo. Ayan, halo-halo. Tikman na natin yung ano, yung soup kasi yung soup walang ano eh, walang walang menu ngayon eh, nakalagay lang doon. Chef choice. Protein one, protein two, kung ano ano doon. <laughs> Kaya wala. Tikman na lang natin para alam natin. Ay ano ito? Bell pepper soup. <laughs> Tikman natin yung rice. Yung tumutunog pag ginuya. Mm. Asos. Mas masarap pa yung ano eh. Mas masarap pa yung N F A eh. Kaysa ito eh. <laughs> Buhaghag na nga. Lasang la-, wala pang lasa. Mm. Ay, yung isda pala. Tikman natin yung isda. Oh, ito isda. Ayan. Ewan ko anong isda ito. Malambot. Malambot yung isda. Kasi, kasi pag, pag tilapia, hindi ganyan eh. Hindi bilog-bilog eh. Parang kita mo talaga yung hugis ng tilapia. Ito hindi eh. Parang ano, parang steak ang hiwa eh. May konting ahang, anghang. Mm. Yung gulay. Mm. Ang panulak ko pala ito, tubig na carbonated. Walang flavor yan. Yung sparkling lang ginawa ko na ano, plain. Mm. Isa pa sa, sa ano isda. Pero hindi ko malasahan yung isda eh. Kung anong is-, klaseng isda ito eh. Okay, okay. Tuloy ang kain. Tuloy ang lamon. Bye-bye.